Kahulugan ng pimples sa panaginip. Ang mga pimples ay hindi lamang pisikal na pangangati. Maaari rin silang sumalakay sa ating subconscious na lumilitaw sa ating mga panaginip na may iba't ibang interpretasyon na nakalakip sa kanila. Ang mga pimples dream ba ay refleksyon lamang ng ating mga pagkabalisa na may kaugnayan sa balat o may mas malalim na kahulugan ba ang mga ito? Maaari ba silang hudyat sa atin ng mga issue tungkol sa ating sariling imahe, panggigipit sa lipunan o personal na paglago? Ang artikulong ito ay nakatuon sa pag-decode ng misteryo ng panaginip tungkol sa mga pimples na nag-aalok sa iyo ng komprehensibong pag-unawa sa kung ano ang maaaring ibig sabihin ng mga panaginip na ito mula sa iba't ibang pananaw. Ano ang kahulugan ng panaginip tungkol sa pimples? Ang panaginip tungkol sa mga pimples ay kadalasang sumisimbolo ng insecurities, stress o pagkabalisa. Ang mga panaginip na ito ay maaaring isang senyales na ikaw ay nakadarama o nag-aalala tungkol sa iyong sariling imahe o nakikitang mga kapintasan. Maaari rin itong mangahulugan na ang ilang maliliit na issue o problema ay nababahala at nagdudulot ng pagkabalisa. Ang mga tagyawat sa panaginip ay maaaring minsan ay nagpapahiwatig na ikaw ay may hawak na negatibo o hindi komportable na mga emosyon at kailangan itong ipop o palabasin. Ito ay isang paalala para sa pangangalaga sa sarili at paglalaan ng oras upang harapin ang mga mapanghamong emosyon o isyung ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga popping pimples. Ang panaginip tungkol sa mga popping pimples ay kadalasan nagpapahiwatig ng iyong pagnanais na alisin ang mga problema, alalahanin o insecurities na iyong nahihirapan sa iyong paggising. Maaaring i-highlight ng panaginip na ito ang katotohanan na nagsusumikap ka sa paglutas ng mga isyong ito. Gayunpaman, maaaring ito ay isang pahiwatig na kailangan mong maging maingat habang ginagawa ito. Dahil ang pag-pop ng isang tagyawat sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig ng panganib ng pagpapalala ng problema sa pamamagitan ng pagharap dito ng malakas o madalian.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagpaping ng mga pimples sa ibang tao. Kapag nanaginip ka tungkol sa pagpaping ng mga pimples sa ibang tao, karaniwan itong nagpapahiwatig na nais mong tulungan ng taong ito na malampasan ang ilang mga issue o kahirapan. Ang mga pimples ay karaniwan na uugnay sa mga problema at kakulangan sa ginhawa. Sa makatuwid, ang pagkilos ng pagpop sa kanila ay sumisimbolo sa pagsisikap ng user na alisin ang mga problemang ito. Gayunpaman, maaari rin itong mangahulugan na gusto mong manghimasok sa kanilang mga issue na maaaring hindi palaging pinahahalagahan. Kaya't ang panaginip ay maaari din maging isang paalala upang matiyak na ang iyong mga intensyon at aksyon ay talagang gusto at kapaki-pakinabang. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglabas ng malalaking pimples. Ang panaginip tungkol sa paglabas ng malalaking pimples ay maaaring sumisimbolo sa iyong pagnanais na linisin ang iyong sarili sa mga negatibong elemento sa iyong buhay. Maaaring ipahiwatig nito na nagsusumikap ka sa pagpapahayag ng mga damdamin o mga problema na dati nang pinigilan o hindi pinansin. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig ng iyong nabibigatan at mabigat na pag-iisip dahil ang mga pimples ay kadalasang nauugnay sa stress at pagkabalisa. Maaari din itong magsilbi bilang isang paalala para sa iyo na magsanay ng mas mahusay na pangangalaga sa sarili sa pamamagitan ng pagtugon sa mga lugar sa iyong paggising sa buhay na nakababahala at nakakapagpahirap para sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang malaking tagyawat. Ang panaginip ng isang malaking tagyawat ay maaaring sumisimbolo sa pagpapakawala ng mga negatibo at nakakulong na emosyon. Sa paggising sa buhay, maaaring pinipigilan mo ang damdamin ng galit, pagkabigo o tensyon. Ang tagyawat ay kumakatawan sa mga isyong ito na nagdudulot sa iyo ng kakulangan sa ginhawa o pagkabalisa. Ang paglalagay nito sa panaginip ay nagmumungkahi na handa ka ng harapin at palayain ang mga emosyong ito. Ang panaginip ay maaari din maging paalala ng kahalagahan ng paglalabas ng iyong nararamdaman sa isang malusog na paraan. Sa isang mas malawak na kahulugan, kung ang panaginip ay nagpapadama sa iyo na nasisiyahan o gumaan, maaari itong magpahiwatig na patungo ka sa paglutas ng iyong mga issue.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga pimples sa likod. Ang panaginip tungkol sa mga pimples sa likod ay maaaring magpahiwatig ng pagkabalisa at stress na iyong nararanasan sa iyong paggising. Ang mga pimples ay madalas na nauugnay sa mga negatibong elemento tulad ng mga problema at hindi gustong mga pressure. Ang panaginip ay nagpapahiwatig na ikaw ay nababahala sa mga isyu na iyong napapabayaan o taguan mula sa iba. Ang mga isyong ito ay maaaring mga pinipigilang emosyon, hindi nalutas na mga problema o mga gawaing iniiwasan mo. Ito ay isang panawagan para sa pagmumuni-muni sa sarili at ang pangangailangan harapin ang mga isyong ito ng direkta sa halip na baliwalain ang mga ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga pimples sa iyong mukha. Ang panaginip ng mga pimples sa iyong mukha ay nagpapahiwatig ng stress at pagkabalisa. Maaaring ipahiwatig nito na nag-aalala ka tungkol sa iyong itsura o kung paano ka nakikita ng iba. Maaari silang magmula sa mababang pagpapahalaga sa sarili o kawalan ng kapanatagan. Ang mga pimples sa isang panaginip ay maaari din sumagisag sa mga isyu na tumataas sa ibabaw ng iyong subconscious mind mula sa iyong conscious, katulad ng kung paano lumalabas ang mga pimples sa balat. Sa makatuwid, ang panaginip ay nagpapahiwatig sa iyo ng ilang mga hindi nalutas na isyu o emosyon na kailangan mong harapin at harapin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga pimples sa noo. Ang panaginip ng mga pimples sa noo ay tumutukoy sa stress at pag-aalala. Ang panaginip ay maaaring sumasalamin sa iyong mga alalahanin tungkol sa iyong sariling imahe o mga takot sa pampublikong kahihiyan. Ang tagyawat, isang kakaiba at di kasakdalan ay maaaring kumatawan sa iyong mga damdamin ng pagkabalisa o kawalang kasiyahan, lalo na sa mga sitwasyon kung saan sa tingin mo ay sinisiyasat. Tulad ng totoong buhay ng mga tagyawat ay resulta ng mga panloob na salik tulad ng hormonal imbalances o stress. Ang dream pimples ay maaari din sumagisag sa panloob na mga salungatan o emosyonal na kaguluhan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga pimples sa iyong mga binti. Ang panaginip tungkol sa mga pimples sa iyong mga binti ay maaaring magmungkahi ng mga damdamin ng kawalan ng kapanatagan o kababaan tungkol sa isang bagay sa iyong buhay. Ang mga binti sa isang panaginip ay madalas na simbolo ng iyong kakayahang umunlad at sumulong.
Kaya ang mga pimples ay maaaring simbolo ng mga hadlang o mga isyu na pumipigil sa iyo. Bukod pa rito, ang mga pimples ay karaniwan nakikita bilang mga di kasakdalan at ang panaginip tungkol sa mga ito ay maaaring magmungkahi ng isang isyu sa pagpapahalaga sa sarili o isang pagkabalisa tungkol sa iyong imahe sa lipunan. Maaari itong maging isang imbitasyon upang gawin ang iyong pang-unawa sa sarili at tiwala sa sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong may mga pimples sa kanilang mukha. Ang panaginip ng isang taong may mga pimples sa kanilang mukha ay maaaring kumakatawan sa mga isyu, alalahanin o negatibong damdamin na kailangan matugunan sa iyong paggising. Maaaring ipahiwatig nito na na-stress ka tungkol sa isang bagay o sa tingin mo ang tao sa panaginip ay may ilang problema na kailangan nilang harapin. Ang mga pimples ay karaniwan nakikita bilang mga problema o depekto, kaya ang pagtingin sa kanila sa mukha ng isang tao ay posibleng nagpapahiwatig ng iyong pang-unawa sa mga depekto o isyu sa loob ng taong iyon o kahit na isang salamin ng iyong sariling kawalan ng katiyakan. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga pimples ay kadalasang sumisimbolo ng insecurities, stress o pagkabalisa. Ang mga panaginip na ito ay maaaring isang senyales na ikaw ay nakadarama o nag-aalala tungkol sa iyong sariling imahe o nakikitang mga kapintasan. At ito ay isang paalala para sa pangangalaga sa sarili at paglalaan ng oras upang harapin ang anumang mapanghamong emosyon o issue.